Day two na ng paggamit ko ng Sunflower Beauty Oil ng Human Nature. Hindi pa makikita agad ang full result ngayong day two, pero ramdam ko na ang lambot, yung glow, at yung care ko sa sarili ko. Dati, halos di ko pinapansin ang underarms ko. Pero ngayon, pinapahalagan ko na dahil nakakita na ako ng affordable beauty oil na katulad nito. Kaya bili ka na rin dito sa official store nila. Hindi mo na kailangan maghanap at lumayo. Diyan lang sa yellow basket ko, makikita mo na sila. Hindi natin kailangan ng mahal para gumanda. Minsan, oil lang sapat na eh. Kaya piliin natin laging alagaan ang sarili kahit hindi perfect. Hindi expensive. Para hindi masakit sa bulsa. Para magaan ipahid sa balat. Kahit araw-araw pa yan. Ngayon, hindi lang balat ang gumagaan, pati na rin ang iyong puso. Dahil sa abot kayang pampagandang ito. Huwag mong sukuan ng sarili dahil baka inaantay ka lang niyang matutong mahalin ang sarili mo. Kaya huwag mawala ng pag-asa na darating din siya. Dahil meron talaga nakalaan para sa'yo. At dyan ka tunay na sasaya.